Hi guys! Nandito ako ngayon sa Christian Fundamental Baptist Church dito sa Sitio Santol, Barangay ng uh, Tagudtud, Baguilin, La Union. Ito ngayon, katatapos ko lang mag-therapy dito sa isang batang makulit. Pagkatapos, ako'y pumunta na sa church doon kay Sister Maria. Medyo hindi pa maganda ang daan papunta sa kanyang church dahil unti-unti pa niyang dinidevelop ang kanyang lugar. Pero salamat sa Diyos dahil ang ganda-ganda na ganda ng kanyang kapaligiran, maraming mga tanim, mga gulay, at kahit ganito lang ang kanyang church ay unti-unting nag-i-improve. Dahil every Sunday may mga may may church, may fellowship, at meron din study, Bible study para sa kabataan. At ito, ito ang kanyang mga grupo sa komunidad. Kaya ito, join muna tayo at mag-pray para tayo pagpalain.
I-share nga sa saom sa kaya kumawapo ta tulungan na kami nga para mo iti inaldaw ang panagbiag mi tano dagiti mga lipat kami isu nga mabaan kuma ti espiritu nga mo kada kami isu na ti mangiparemind Apo Diyos sa kitoy. Ket sika Apo Diyos mga bendisyon ti individual da kami dagiti aramid ti daga may week manen ket kas ited mo datay sa lungkat mi. Imang kami lata dagitoy uh, na uh, ito share bendisyon mo lata uh, wisdom na di ko tutuloy na i-proclaim na ti saom continue Lord sika ti trabaho na ti tunggal sa amin. Then Apo Diyos, uh, i-commit mi dagitoy nga nalpasan ti service mi. Bendisyonan na kami and uh, daytoy lang pag-prayer mi tayo. In Jesus' name. Yeah, bantay ti prayer meeting nga dagos, di ko naman dito. Awanan mo. Okay.
Pagkatapos ng fellowship nila ay meron din mga nakakatawang mga bata dito na nag-aaral sa church. Tinuturuan sila ng mga kabutihang asal at ng Bible study ni Sister Maria. Nagkaroon din sila ng mga meeting-meeting para sa mga uh, activity na kanilang gagawin. <clears throat> Ito si Sister Maria, ang tiyaga-tiyaga niya maging isang teacher, guro, at saka siya rin yung nag-handle ng mission, fundamental mission dito sa Tagudtud, Baguilin. Every time na pumupunta ako dito sa La Union, sa Tagudtud, sa kanya ako natutulog kadalasan.
Nung mapost jay pastor ito so kumati mangluto. No dapat gana ni pastor ta umay.
Kapag wala siya, ay nakikitulog naman ako sa ibang mga kasister natin sa ibang religion.
Nya? Ah, reason plan.
At nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga taong tumatanggap sa akin dito dahil hindi nila ako pinapabayaan kapag ako'y nagmi-mission therapy.
Sige. Ah, uh, baga uh, Bato ni government, sister churches, iti Balayan, dito, Baan.
Dahil pinangangalagaan ko rin ang kanilang kalusugan kapag ako'y pumupunta sa kanilang lugar.
Pamuno ko ni Pastor Salvador.
Ang misyon natin ay tulungan ang mga katulad din nila
Nya ti dat ko Ma'am, may pa ka request na.
Saan?
na nasa malalayong lugar na kailangan ng therapy treatment.
Prayer request mo.
Para sa inyo?
At nagpapasalamat ako sa biyayang ipinagkaloob sa atin
Okay, para request i-pray na natin doon.
Ah, para po sa lahat ng mga tao dito, ipag-pray nyo palagi sila para maka-attend din dito.
ng Panginoong Diyos.
Oho.
Okay. Okay, hoping niya.
At saka gumaling yung mga taong may mga sakit. Lagi nyo po siyang ipagpe-pray sila. Lahat ng nasa sakupan nyo, ipag-pray nyo kahit ibang religion. Ganun po. Yun lang ang request ko, ma'am.
Okay.
<laughs>
At dapat daduma, sakbay nga kararag tayo. Magpray tayo.
Sige po.
Awanan? Sige, no, awanan. Eh, kat pre, at agdumog tayo. Ilid ko tayo kararag and then uh, kararagan tayo dagitoy. No, ada ti duwa, no talo nga kararagan niyo. And then i-close no kani pastor.
Ah, uh, may siguro nga tumakdor tayo. Ano kita nga nakatugaw tayo, no nalpas kayo, tugaw kayo. Pero kita dapat pa i-close tayo. Yeah. So, no systematic.
Ah, uh, win. Sige, oh.
Nalpas kayo, itugaw yun.
Sige. Ay pila kayo lang ti kararagan niyo dyan, ya. Apo Diyos nga adat sa langit, madaydayaw ka manen, ay kami uh, dagitoy nga request mi, kaya makitangtong kami man kenka, Apo Diyos, no pagayatam dagitoy nga maramidam, nga ibagami kenka, Apo Diyos, ket uh, yaman kami unay ti panag-uray mi iti answer mo. Sika, Apo Diyos, iti ag-decide ang nada kami, Apo, sa ibagami kenka dagitoy nga request mi. In Jesus' name, amen.
Kita nito manen, uray pa dagitoy nga uh, dadagsen mi kan uh, petitions mi. Uray dagitoy nga uh, prayer request nga i-commit mi uray pa iti sakanam sika kasi kami iti pangalaan iti pigsa kan makasungbat dagitoy nga uh, dadagsen mi kan dagitoy nga petitions mi. Ket ngarud sika ti agtrabaho tapno kasta ket sika latta met iti maidayaw iti amin nga aramiden mi. Bendisyon ang ngarud ti aldaw mi uray pa iti uh, panag uh, uh, kalpas na iti daytoy nga uh, worship service kasta met daytoy prayer meeting mi. Ngarud sa ating trabaho uray pa met ditoy nga lugar ta adu pa iti mainayon iti daytoy iglesia nga uh, napilim sakbay nga naibangon iti sangalubongan. Amin dagitoy dawat mi ken kararag mi ngarud iti napateg nga nagan ni Kristo. Amen.
Pagkatapos namin magdasal ay nag-selfie-selfie moment din kami nila Sister Maria at ng mga young woman, young people dito sa church.
Second Timoteo.
Eto, nagtuturo rin si, si teacher ng young people po ng ating church.
Hindi ako sa Second Timoteo. Second Timoteo one to Second Timoteo one, three.
Kaya ayan, nakakatuwa silang panoorin at ang mga bata ay nakikinig.
Kanana, simple naman basa.
Kami.
Ah, sige. Itlata na ito. Second Timoteo one to six. Ay, three to six. Kasama ng three.
Tuwing inaalala kita sa aking panalangin araw at gabi, nagpapasalamat ako sa Diyos na aking pinaglilingkuran ng may malinis na budhi, gaya ng ginawa ng aking mga ninuno.
Hmm. Kaya pala hindi. No ka naman namnamnam na si Apo Diyos ket araw gabi ket <clears throat> Man thank you siya. Nilabi kano ya inagkapa. Apisa sina sina. Apisa. Ay sina. Okay, si sina. Si Timoteo ket no manamnamnam na Apo Diyos ket mangkarkararag, mangkudkudaw siya si amin na ta si Apo Diyos ket mamati siya si Apo Diyos ket siya rin maging provider na. Ada kayo ba mangkarkararag kayo ng Apo Diyos?
Yes.
Kaya kani kudkudaw ni Apo Diyos.
Katapos ng mga activity ay may mga salo-salo din together. Kaya ito, selfie kami lahat at thank you sa inyong pagtanggap. And God bless you, Pastor. Thank you for watching.